Binura na ako sa Facebook ng Pilipinas. Narinig na ang dasal ng netizens na ikinalungkot naman ng self-proclaimed motivational speaker na si Rendon Labador matapos mabura o mabanned ang kanyang Facebook. Humingi ng pasensya si Rendon sa kanyang mga taga-suporta sa pagkawala ng kanyang Facebook account, maging siya ay di makapaniwala sa nangyari. Matatanda ang una na niyang ibinahagi ang pagkakabura ng kanyang TikTok account noong August twenty-nine. At ngayon naman September eight, twenty twenty-three. Wala pang isang araw mula nang mawala ang Facebook account ng social media influencer na si Rendon Labador ay na-disabled na rin ang kanyang Google account. Ito ang ibinalita mismo ng self-proclaimed motivational speaker sa kanyang Instagram stories. Update niya ngayong September eight ng tanghali, binura na ako ni Google. Kahit email bawal na rin ang Rendon Labador. Tanong pa niya. Ayon sa screenshots ng natanggap niyang email, nagkaroon ng severe violation ang kanyang account dahil mayroon daw siyang content na nagpapakita ng batang sexual na inaabuso at pinagsamantalahan. It looks like this account has content that involves a child being sexually abused and exploited. This is a severe violation of Google's policies and might be illegal, say ng website sa kanyang email. Mariing naman niyang itinanggi ni Rendon at sinabi sa caption, saan kaya ito? Hindi nga ako nag-u-upload sa Y T ng video matagal, ng panahon or kung saan Google man yan, may nag-complain pa rin. Baka nagkakamali kayo ng report. Sa isa pang I G story, tila nanawagan pa si Rendon sa mga naniniwala at sumusuporta sa kanya kung maaaring bigyan siya ng pagkakataon upang ipagpatuloy ang kanyang adbokasiya. Ang mensahe ko sa mga naniniwala at gustong suportahan ang advocacy ko para sa katotohanan at maitama ang mga mali sa Pilipinas, kung bigyan ninyo ako ng platform para magsalita ay gagawin ko, wika niya. Dagdag pa niya, hindi ko sigurado kung makakapag-video pa ako sa YouTube dahil sa sitwasyon. Hindi ko alam ang propagandang ito para mapigilan nila ako. Ito na lang ang working email ko as of the moment, dito ninyo ako kausapin, rendon underscore labador at yahoo dot com, pagbabahagi pa niya. Takang-taka rin ngayon si Rendon dahil umabot daw sa mahigit thirty million ang nagre-report sa kanya sa social media.
Ani niya, saan galing iyang thirty million na nagre-report? Bakit ngayon lang kayo naglalabasan? Hindi na tama yan. Hindi na reasonable ang mga dahilan ng mga pagre-report ninyo. Pati email banned na ako, mensahe pa niya sa publiko. Say pa ni Rendon, kawawa talaga ang Pilipinas kung wala ako. Kahit ano na lang basta may ma-report. Magugunitang sunod-sunod nang nababan ang social media accounts ni Rendon. Unang na-takedown ang TikTok account ng social media influencer matapos i-report ng mga taong galit na galit sa kanya. At kasunod nga niyan ay natsugi na rin ang official Facebook page niya na may halos two million followers at milyon-milyong likes. Ibinabalita ito mismo ni Rendon sa pamamagitan ng kanyang Instagram account, kasabay ng paghingi ng paumanhin sa lahat ng sumusuporta sa kanya. Napag-iinitan ng mga netizen ang self-proclaimed motivational speaker dahil sa mga prangka at maanghang nitong mga comment sa mga local celebrities at political leaders ng bansa. Para sa inyo mga netizen, ano naman kaya ang susunod na maban na account ni Rendon? Comment mo na yan sa comment section. Hanggang dito na lang, maraming salamat sa inyong oras sa pagpapanood. To God be the glory.